Anong hinahanap mo?
Nang kuan. Da, naghinaan ako ganina na punit.
Siya nawa.
Sumasampalataya
Sumasampalataya ako sa Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpapasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang ikatlong araw, nabubuhay na muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula paririto maghuhukom sa mga buhay at mga matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng muli at namamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen.
Panginoon kong Diyos, yaman inalaga, inalagak mo sa amin ang mga bato sa Panginoon Hesus, sa pangalan ng kumot na binalot sa iyong kabanal-banalang katawan, na ibaba pa ni Jose sa krus, ipagkaloob mo po sa amin, ma mahabaging Panginoon, alang-alang sa iyong kamatayan at paglilibing, na sila ay dalhin doon sa gloria ng pagkabuhay na muli, na kinabubuhay mo at pinagharian sa kasamahan ng Diyos Ama at pakikipagkaisa sa Diyos Espiritu Santo, magparating man ang magpasawalang hanggan.
Siya nawa.
Huwag mo siyang ipahintulot, Panginoon ko, pakaingatan mo siya sa masama. Sa pito ng impyerno, iilap mo ang kanyang kaluluwa, mapanatag nawa siya sa kapayapaan.
Siya nawa.
Pakinggan mo, Panginoon, ang aming daing.
Dumating sa mahal mong tainga ang aming pagtawag.
Pakinggan mo, Panginoon, ang aming daing.
Dumating nawa sa mahal mong tainga ang aming pagtawag.
Pakinggan mo poon ang aming daing.
Dumating nawa sa mahal mong tainga ang aming pagtawag.
Manalangin tayo.
O Diyos ko, nasa pagkaunawaan ng tao, hinihingi namin na kaawaan mo na ang kaluluwa ng alipin mong si Gregorio Senior, ang aming mga magulang, kapatid, kamag-anak, kaibigan, na namatay na dito sa katip- sa katipunan nitong mapang Ang pag-ampo Ama at sa tulong ng parating Birheng Maria, patawarin ang lahat
ng kasalanan ayon sa abalensang kanilang minamana. Pakundangan sa iyong awa at magsasamang parati doon sa
Doon sa kahariang walang hanggan.
Pagkalooban mo siya poon po ng kapayapaang walang hanggan.
Magbibigay sa kanyang liwanag at ilaw na walang hanggan.
Pagkalooban mo siya poon ng kapayapaang walang hanggan.
Siya nawa.
Mapanatag nawa siya sa kapayapaan. O Jesus, nakasanto-santuhan kamahal-mahalan sa pagkamatay mo po sa mahal na Santa Cruz.
Kaawaan at patawarin ang kaluluwa ni Gregorio Senior
O Jesus, nakasanto-santuhan at kamahal-mahalan sa pagkamatay mo po sa mahal na Santa Cruz.
Kaawaan at patawarin ang kaluluwa ni Gregorio Senior
O Jesus, nakasanto-santuhan at kamahal-mahalan sa pagkamatay mo po sa mahal na Santa Cruz.
Kaawaan at patawarin ang kaluluwa ni Gregorio Senior
Birhen Maria, ito ang aming hain na di man dapat tanggapin ang kaluluwa at katawan namin. Kaawaan mo't angkunin sa kamatayan darating at ipag-amo-amo mo rin kay Jesus na poon namin upang kami rin ay lingunin at kami patawarin sa salang nagawa namin.
Siya nawa.
Alang-alang sa maralitang pagkamatay ng ating Panginoong Hesukristo at sa pitong sakit ni Santa Maria, siya nawang ikaginhawa at kaluluwalhati ng, ng lahat ng mga kaluluwang nagpakasakit sa purgatorio.
Siya nawa.
Lahat. Aba po,
Aba po, Santa Maria, Hari Ina ng Awa, ikaw nga po ang kabuhayan at katamisan namin. Aba, pinapanalangin, panaligan ka namin, ikaw nga po ang tinatawag namin, pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntong hiningahan namin sa aming pagtangis dinhi sa lupang bayang kahapis-hapis ay aba, pinagtakasi ka namin. Ilingon mo sa amin ang mga mata mong maawain at saka kung matapos na yaring pagpanaw sa amin. Ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen.
Purihin at ipagdangal ang kasantu-santuhang sakramento sa altar at ang kanilang pagluluhod kay Ginoong Santa Maria, Ina ng Diyos at ating Panginoon, na di magmana sa mga kasalanang orihinal sa mula't mula, kailanman magpasawalang hanggan.
Siya nawa.
Ama namin,
Ama namin, sumalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng Tawad namin sa nakasala sa amin. At huwag mo po kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami namamatay. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara nung unang-una, ngayon at magpakailanman.
Pagkalooban mo sa Panginoon ng kapayapaan walang hanggan.
Magbigay sa kanya liwanag ng ilaw na walang hanggan.
Mapanatag nawa siya ng may kapayapaan.
Sa'yo nawa.
Ave Purisima.
Sin pecado concebida.
Ave Maria Purisima.
Sa ngalan ng
Ave Maria Purisima.
Sin pecado concebida.
Sa ngalan ng Ama,
Anak, Espiritu Santo. Amen. Ay, salamat tapos.
Yan, lumagpas na si Lolo.
Sabi, sabi, sabi ni Kuya Mama mo, sabi ni Kuya Mama mo, dapat binigay lang sa Papa na daw magbasa.
Dapat naghalag ka, Day. Day, dapat nung huli naghalad ka ng isang amahana, isa ka amahana mo og tatlong
Kasilip ko natin kay mama mo doon.
Doon na tayo kumain.
Nasa una na eh. Ginawa natin ang una.
Sana na ba yun?
Doon.
Tatlong beses natin yun, di ba?
Wala pa lang kayo si Kuya dyan eh.
May,
Gutom na si Junjun. Bye-bye pa.
Bye-bye na, Papa. Bye-bye. Adto na mi. Merry Christmas.
Pwede po natin sariwa ang sleeping day. Friday.
Doon na lang yung ano, Day. Gamit. Dito na. Oh, doon din naman punta namin eh. Dadaan pa kami doon. Sa inyo. Doon kay Titing. Ikaw, ma, doon na lang tayo.
Oh.
Dali na. Diyan na lang kayo, be. Sige na.
Asa si Yoyoy, Jer? Dito ka na, para si, ano, si Bibi. Asa si Yoyoy?
Ano ba sa... Ano?
Ah, sinilip nila mama niya. Ay, si Esther kasi nandyan si, ano, si Bebe.
Si Bebe.
Siya dito mo pagkano. Sunog si Papa. Anak, anak, pwede pa sa...
Yan, wala.
Ha?
Ba?
Kinsa?
Si Papa. Diba? Kasi dito naman pala twenty May. Di para isang lakaran. Asan si ano? Anak mo?
Doon.
Pumunta kayo doon?
Ito dito nil Junjun.
Dito ka na.
Ama si Yoyoy.
Yan, ma.
Doon na tayo dadaan, di na tayo babalik dito.
Ha?
Doon tayo dadaan.
Bala ko ba hindi na sana dadaan si, si Inday, baka magalit.
Ha?
Di na mga on.
Hindi, hindi. Ay, si Junjun, oh.
Oo.
Sabi, oy!
Ipadala na lang yung ano, pagkain nila. Ipadala. O ano ba, John? Dadaan pa tayo kay Tingting, di ba? Pero hindi na tayo kakain.
Hindi na.
Sila na lang.
Ito, ito lang, di.
Urong doon, Jer.
Kahit di na tayo pupunta kay Tingting na baka magalit si Inday may-ari nito.
Ha? Kaya nga eh. Eh, yung pagkain nila nandito. Yung kandila, padala na lang, ma.
Be. Oh, manong di sila mo to?
Hindi, yung sasakyan kasi naalaala nila. Ha?
Di na lang tama to.
Ay, yung pagkain!
Di pa kuhanin gani. Ma, ikaw lipat ka ma.
Kina yung
Doon, no, doon, ilug, ilugar, ilugar sa yung kan.
Lipat ka kay mo diretso nami. Lugar sa ma, wat man lang ma.
Unya na, unya na, ma. Unya na.
Ya pa.
Mugawas sa ta.
Hindi, dito na.
Sabi ko dyan, di na lang mo pa dyan eh. Nagatura yung anak ko.
Mugawas sa ta.
Hindi, dito na. Yan oh. Akin na yung mga pagkain, ipadala natin ni Mama.
Asa man yung
Ayan oh.
Yung kandila ba? Sige na.
Oo. Saan mo yung pagkain? Nine.
Ma, umaambon ma!
Oh.
Ah. Wala tubig ako. Ma!
Ay man sila ato na.
Ay, ito.
Iwan mo yung ano dyan. Ah, ano ba yan? Manok yung unan-unan. Iwan mo, hindi yan sa... Yan yan sa ano. Yan.
Man, hatid sa man.
Oo.
Okay na.
John, kamo na lang wato John kay
Oh, ito.
Kay si
Yung sasakyan kasi nadaanan nila
Day Marisa John nag
Basig masukot yung taliay ni John.
eh.
Oh, di pa sa Bibi.
Wala na?
Ah.
Sumama kay kay John John.
Yes. Ito na lang ninyo sa tingin ko na.
Lipat-lipat na migsakyanan.
Okay.
Eh.
Kaya ano man ni
Dalawin ka na lang.
Oo, kung gusto mo mo sorry dito, sorry.
Marisa, napaalam rin namo ka. Ha?
Sorry.
Sige.
Ano, wala na?
Da.
Wala na na?
Sige, sige na.
Yeah, ingat kayo John.
Sa harap ka ba?
Ah.
John, mama.
Sarap na ako? Meron pa sa likod eh.
Hindi.
Meron pa.
Kasya ko dito. Sexy kami.
Di.
Come
Na mama?
Ha? Dito ko.
Be, kita si Bebe.
Oh, putso, putso.
Really?
Hmm?
Ano yan? Maulan.
Paano yan maulan?
Ba di. Mauwanan ta dito.
Ah, may ano naman doon? Silungan?
Ay, yung ano.
Ha? Di mo maabot yan.
Malay mo, hindi maulan doon.
Oh. Ayan na, oh. Ayan na, oh. Shh, uy. Ayan na. Oh. Ah, putso, putso.
Nakapas ba sila bebe si Kuya Greg sa kuan?
Oo.
Ah, patsi, ah, patsi, ah, patsi, ah, patsi.
Naabot na niya, oh. Oh, dali. Hindi mo kaya? Oh, dali, oh. Oh, di na, oh. Titingnan mo dyan. Hmm?
Ah, patsi, ah, patsi, ah, patsi. Uy, yung ano, yung tawag na to?
Ano?
Yung